Hello mga Lodi. Ayan mga Lods, uh, nandito na yung ating uh, truck. Uh, actually nandito na tayo sa aming uh, ano, uh, warehouse ngayon, company. At uh, hindi ako nakapag-video doon kanina paglabas natin doon sa ating uh, ah, sa ano ni, sa truck wash. <laughs> Ayan, medyo medyo <laughs> medyo makintab na naman siya ulit kasi uh, tatlong linggo siya hindi nakaligo mga Lodi. At uh, ayan, uh, pinaliguan na natin kasi bukas babiyahe tayo ng ano, uh, papuntang uh, E four at saka E one, may mga delivery tayo. So ito yung ating uh, hahatakin ngayon para bukas ay uh, ready na. Pero doon tayo matutulog sa gasolinahan sa Petropas. At siya nga pala, maaga nag-close tong uh, company namin ngayon kasi uh, na shutdown, shout, ano ni? Shout, shutdown pala. <laughs> Kasi walang power yung ano, wala kaninang power kaya hindi makagawa yung aming uh, mga kasama dito, mga katrabaho namin. So ayan, nakita nyo ba yun, no? Yan. Oo, ganda, no? <laughs> Pang uh, ano ng hangin, pangsala. So ayan mga Lodi. So i hook up na natin yung ating trailer para makalipat na tayo dun sa ano, sa gasolinahan. Okay mga Lods. So, at ayan mga Lodi, uh, i ano na natin. So ipapakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung uh, ating uh, load para sa delivery natin. So i hook up, hook up muna natin to para mahatak natin ng konti, okay? So ito mga lods, ipapakita ko sa inyo dito yung uh, ating uh, load para sa ating uh, delivery. So ayan, ito lang yung ating uh, delivery papunta sa ano, sa E four at saka E one. Ayan, bali ano lang ito, uh, walong uh, tindahan lang ito lahat. At saka ayan, nakapalita-palitan na yan. At saka ito. At saka ito. Ah, may uh, stony plain pa pala tayo. So ayan.
So isasara na natin tong ating uh, ah. So ayan na mga lods, nasara na natin yung uh, ating uh, trailer. So pupunta na tayo dun sa sa Petro Paz, doon tayo matutulog ngayong gabi. So ito na rin yung ating uh, bill of lading na papirmahan bukas sa ating mga customer. So ayan mga lodi. So hanggang dito lang muna tayo. So see you my next video mga lods. Please follow me for more. Okay, bye bye. God bless.